Hi guys! Tuturuan ko kayo ngayon paano mag-style ng matte paste na pomade. So, paano ko ba ginagamit yung pomade na to? So, dapat, basahin mo muna yung buhok ko. So, kakaligo ko lang kasi. So, ngayon, matuyo na siya. Kailangan kong basahin muna. Okay. Pag after mo maligo, pwede kayong mag-towel dry. Tapos, pwede na mag-apply. Ayan, ito siya. So, konti lang. Konti lang. Sapat lang na, kasi pag sobrang dami, masyadong stronghold din. Okay. Spread sa kamay. Okay. Tapos, ano mo na siya, apply mo na. Okay, nilagay ko na. And kung may blower ka, blower mo na lang. Para matuyo. Okay. Yan, kung mapapansin nyo guys, ano siya? Natural finish. So, matte. Hindi halatang may product yung buhok mo. Perfect siya sa weather natin. Kasi mainit sa Pilipinas. So, kung pawisin ka, the best yung mga ganitong klaseng hair product. So guys, pagka gusto nyo, type nyo to. Daan lang kayo sa shop, may available kami nito. Yan, check nyo guys yung ano niya, yung forma niya. So mostly yung mga ganitong klaseng product, ginagamit siya pag once na yung mga haircut mo or hairstyle mo ay warrior's cut, fringe, French crop, textured fringe, ganun. Tsaka yung mga spiky. Basta more on ma-volume. So pag flat yung buhok mo, manipis yan, goods na goods yung product na to.